Shaina Magdayao at Piolo Pascual may hidwaan nga ba? O hiwalay na? Rason ng pagsugod sa hospital kay Shaina Magdayao binunyag na. Nabalot ng pag-aalala ang mga kamag-anak at tagahanga ng aktres na si Shaina Magdayao matapos mabalita sa publiko ang patungkol sa biglaang pagsugot sa hospital kay Shaina Magdayao. Walang nabanggit na rason at tila iwas na iwas pa ang mga ito sa reporter nang mamataang dinala sa hospital ang aktres. Di rin nagtagal ay nagkaroon din ng malay ang aktres at kanina lamang ay naglabas na ito ng statement sa publiko at sa hindi inaasahang kadahilanan ay ibinunyag nito sa publiko ang umano ay pagbuhat ng kamay sa kanya ni Piolo Pascual na umano ay maliit lamang ang kanilang pinag-awayan, ngunit lubos na nagalit si Piolo Pascual at di na nito naiwasan pang pagbuhatan siya ng kamay. Labis ang pagkadismaya ng pamilya ni Shaina Magdayao sa ginawa ni Piolo Pascual at ganun din ang kanilang mga tagahanga.